Yun. Dito ako sa sasakyan, nag-aabang ako ng ano. Nag-grocery si Lani. Eh, nag-i-snow na pero natutunaw din eh. Oh. Pag lumaglag siya sa ano, bintana, ayan oh. Natutunaw. Sa sahig naman, sa kalsada yon, nag-i-stay siya. Ayan. Pero parang feeling ko matutunaw din to. Sana, sana. Sana matunaw. Ayan. Tunaw siya. Ayan. Tignan nyo. Na, pag nalaglag yan, matutunaw din. O, naka-heater lang ako. Ayan. Papaayos ko talaga tong windshield, tong wiper ko. Papapalitan ko. Parang hindi siya fit dun sa ano, sa salamin. Ayan o. Sundan na nga natin si Lani. Labas tayo. Parang ang tagal niya. Grabe daming tao ngayon. Sabado kasi. Sa Costco, yun napanood nyo, no? Yun napanood nyo ng last vlog. Yun, daming tao dun, di ba? Dito rin, no? Dami rin. Ayan, puntahan ko na si Lani.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ay, lakas ang snow. At tsinelas lang ako eh. <laughs> Etong snow ang ano, pang abroad style. Ang lakas eh. Oh. Baka nandun sa gulayan sila ni. Eto wholesale to. May discount din kami dito. Pero hindi pa gumagana yung discount ko eh. Pero ano ko na, sinabi ko na. Naayos na daw nila. Pero hindi pa ngayon. Maghihintay pa ako ng email. Yung points ko pala, PC points ko nagka-problema. Hindi yung discount ko. Nagtabunan na to eh. Oh. Natabunan na ng gulay. Ah, tara na. Ito yun naman, tagal naman ito.
Sumunod pa siya.
Ang tagal mo eh. Ang tagal.
299, 399.
Hindi, 399 na. Magsashanghai ka ba? Bili ka ng wrapper dito, may wrapper naman dito. Shanghai ka lang ng maliit para kay Ella. 'Di ba?
Ah, Bella.
Baka maghanap si Ella ng ano eh. Hindi ka na. Aka na yan. Hindi ka kumuha ng cart.
Eh, akala ko konti lang din eh.
O, eh. Kung ano-ano kasi dinadampot mo. O, yan na naman. Tara na. Ang dami nakikita. Oh, ang dami pa eh. Ang dami pa naiisip. Tatagal ka talaga. Ang dami mo naiisip eh. 8.99.
Wholesale talaga.
Tara na.
Saan ko nakalagay wrapper?
Doon lang sa may freezer. Pang sahog ng sinigang na salmon, nakabili ka na?
Oo.
Ay ka na. Saan ba yung wrapper nila? Lumpia wrapper ni Ella. Ay, maliit na lang. Let's go. Ayan. Magkano lahat to?
Ito lang.
<laughs> Ano sa akin? <laughs> Mamaya na lang sa sasakyan. Oh, lakas pa rin oh.
Ito no.
Oo nga. Medyo natutunaw sa kalsada sa mga dinadaanan. Pero ano lang daw to, saglit lang eh, no? Hanggang alas 5 lang yata. Kaya mawawala rin yan. Sana.
Sabi naman sasakyan mo.
Oo nga, sabi sa'yo, di ba? Buti hindi ako nag-washing. <laughs> Ha? Mag-washing na sana ako eh. O, di ba? O, nalinis. <laughs> Ayan. Bali, 46.83.
Mura lang yun ah.
Mura lang yun. Ang dami. Yun nga lang, isang bag, 46. Mura. Mahal nga.
Ang dami kong tinulog.
Puro gulay lang eh. Maliliit lang yun. Mahal nga eh. Nasanay ka lang sa mga top 400 na grocery. <laughs> Ayan, nilagay namin dito lahat yung mga binili namin sa Costco, yung napanood nyo sa last vlog. Yan, oh. Kasi yung lechon lalagay namin doon sa likod. May palechon si ano eh, si Mayora. Ang ano, may palechon sa 40 years old niya. Ayan, 40 kasi. Pero kung hindi 40 yan, ano lang yun.
Jollibee.
Jollibee lang. <laughs> 40, di syempre, di ba? Grateful na 40. Yan, tara. Punta na tayo doon sa lechonan.
Kahit umis na.
Ayan, <laughs> nag-i-snow. Kinuha ko na yung lechon. Ito yung ano, lechon na bibilihan nyo. Murang-mura tsaka masarap. Jerry Asian Rotisserie Corp. Yan. Lagay ko na lang yung contact number. Ay, ito yung contact number. Ayan. Tapos ang hanapin pre, pangalan?
Rod.
Rod, yan.
Rod. Or 306-999-0148.
Ayun. Ayan. Nag-i-snow kasi. <laughs> Ayun. Salamat, salamat pre ah. Yan. <laughs> Kumuha naman kami ng lumpiang sariwa. Yan, sa tropa. Kung gusto nyo yung tikman to, message nyo ako, masarap. Yan o, lumpiang sariwa. Tara. At nagwi-winter storm na. Pasok muna namin yung lechon. Tapos,
Ito yung magandang snow eh.
ayan. Oh, di ba?
Powder.
Pang Facebook. Oh.
Pakibilisan nga.
<laughs> Ayan, sige, bili kayo ng homeowner. Gusto niyo maging homeowner ha.
Ito yung magandang snow eh. Powder.
Kanina fluffy eh. Ah, oo, pwede.
Happy birthday!
<laughs> Nasaan na si Jess? Oh, nagpopo.
Nag-moist kasi yung kotse kasi naka-aircon kami kanina.
Ah. Ako na muna, mami. Tagal pa pala si Jess. Ah.
Ipasok mo dito. Alin?
Ha?
Galing kami Broken Rock. Wow!
Oh, ang ginawa niyo doon?
Mga bata, inano namin mag-dinner. Ang aga! Ay! 11. Ano ba ang Sabado ngayon ah?
Yan mo, sa baba.
Parang Friday, Saturday, Sunday, 11 sila.
Ah.
Ano, please?
Gusto mong maano?
Oh, try mo.
Ma-experience? Ayan.
Ayun na, Beb. Ayun na.
Ayan ang buhay Canada. Yan na natin kunin.
Oh.
Wrong shoes pa.
Diyan ata sa may stoplight dyan bago ko kumanan.
Oo, may banggaan.
Napanggaan.
Oh, dandahan ah. Baka naman.
Baka naman maging kulay white yung lechon.
Atay!
<laughs>
Tinga.
Hindi, nakatago na dyan.
Hoy! Hindi naka ano.
Naka, hindi nakapoy.
Sige. Di bale na tayo madulas.
Bago mo bibitawan, Jess, ha, pag nadulas ka.
Lang yung lechon.
Oo!
<laughs>
Ako kakain ng part na may snow.
Ay,
Eh buo.
Eh, marami naman.
ay hindi, wala na dyan, oh.
Ito yung sinikno.
Practice daw siya eh.
Oh, practice ka.
Opo.
Oh, dyan ka ha. Nikno ka, tapusin mo yan.
Ayan, oh.
Uy, bakit mo sa kapitbahay nilagay?
Pati po yung kapitbahay, dadamay ko na. Hindi, ganyan naman talaga.
Dyan lang yan.
Yan. Buhay Canada. <laughs> Oh? May bago ng driver. Sa pinakagilid ha. Dito. Doon sa pinakagilid, may magpaparada mamaya. Yan. Oh, di ba? <laughs> May sasakyan din sa Pilipinas yan. Binenta. Magbubuhay Canada eh. <laughs> Eh, tapusin ko muna to.
Ayan na, magtatad na siya. Magtatadtad. <laughs>
Wow, meron pang narrator.
Happy birthday, Danny!
Tantarin na natin.
Parang, okay, ayan, ayan, oh, game.
Dito, dito. Si Jack, nagtatago si Dito ka.
Ba't wala kay apron? Di ba ganun yung <laughs> Ganun yung nagtatadtad?
Wow, maarte, may apron. Dito ka, dito, dito.
<laughs> Okay.
Ay, oh, malutong ah.
Wow!
Malutong ah.
Legit, legit.
Saan ba? Hindi ako marunong eh.
Sabi ko sa'yo, kailangan may apron ka.
Oo nga, kailangan may apron.
Ganun talaga pag mga tagatadtad.
Ay, kailangan may ano. Hindi kayo nagdala ng gloves, ano? Eh. Nakalimutan ko magpadala ng ano.
Sino sinabi meron sa bahay?
<laughs> Yung mag-surgical.
O, diba? Sterile.
Picture mo na habang buo pa.
Oo. Tingnan natin ha, kung legit na.
Ano?
Oh, may pre-taste ba yan?
Na malutong ha, malutong ha.
May pre...
Oo, ayan ha.
Oy, taray!
Taray!
ASMR?
Oo, malutong. Jack, pabipi mamaya. Oo. Umuusok pa.
Babe, 3 oras tayo bukas sa gym nito.
Ay, na may balat ba yan?
Mm.
Balat yan?
Oo, wala. Sarap!
Oh, kailangan ano, yung gamot.
Dito lang. Masarap, no?
Sarap!
Yo, Jack, eh. Para kung order kayo.
Damay-damay tayo sa cholesterol.
Damay-damay tayong lahat.
Thank you.
Masarap nga.
Sarap.
Siyempre, iba-vlog daw eh.
Buong araw, te. Ha? Hindi, ano kay Mark?
Ang.
Hingi pa ako. Pingi ako, kuya.
Maririnig nila ako.
Dito malutong.
Na kumakain ka. <laughs> Kain tayo. Lechon.
Naubos na yung ano.
Yeah.
Naubos na yung mata.
Parang di, kalalagay ko parang nauubos din ah.
Ay, grabe ka naman. Idamay sa kolesterol tong sila David. Si ate ano? Happy birthday! Kaden! Happy birthday!
Nasaan sila? Sila da.
Wow!
Happy.
Happy birthday, Kaden!
Wow!
Yun, dyan tayo.
Diyan tayo lahat.
Magpanggap tayo.
Magpanggap. Ah, mapapanggap ka dyan. Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Ayan. Ah, Antoinette. Antoinette, ayan. Ayan. Birthday din ni Antoinette. Ay, ang dami audience.
Uy, mga kids dito.
Okay.
Samahan niyo kami dito. Paano kami?
Dalawa may birthday.
Oh, Kaden, come here.
Kaden, birthday mo rin. Umaki. Kids at heart. Ayan.
Kaden, come here.
Ayan na, birthday. Ayan. Happy birthday. Teka. Oh, doon, doon.
Come here. Tinatawanan ka ng dalawa.
<laughs> Ayan na, one. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dami audience, oh.
Blow, blow.
Oh, blow, blow.
Ano sila?
Si Dylan. Yun.
Dilan yun.
Dalawa kayo niya, no? Yeah!
Oh, Kaden, blow, blow si Kaden.
Oh, Kaden, Kaden. Isa pa, si Kaden.
One lang. Wala. One lang, one lang.
Oh, one.
Birthday,
Hey. Birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kaden.
Oh, go.
Blow, blow.
Hey!
Don't say yay. Don't say yay, everyone. Don't say yay, everyone.
Uwian na, kailangan na magtadtad ng Sharon. Ano, malutong po, oh. Malutong pa rin. Oh.
Nga ako.
Tikman nga natin kung malutong pa nga.
Malutong pa, malutong pa, oh.
Malutong pa ba?
Yan, Sharon na, Sharon.
Gamitan ng ano, plate para malaman.
Sharon.
Hindi ako na video.
<laughs>
Doon sa lagay Sharon.
Oh my God.
Ay! <laughs> Sa lechon.
Kaya Ate Army.
Tago tayo.
Ay! Tumatalsik pa.
Ito, wala na to. Ano? Kinuha kaya tayo ko na.
Ate, naubos na yung handa ko.
Malaki ba lagay mo? Ubus na ko, hindi ko na. Okay na yan?
Maghuhugas ako ng kamay, ha?
Gagamitin ba ito? Lagayan?
Mas masarap daw ang pag kinakamay.
<laughs>
Mekos, mekos na yan.
Mekos, mekos.
Hindi ko alam kung kukuha ko niyan. Kuha na lang. Kami ko ng Tupperware o isa-isa.
Ito, masarap to.
Oo, madami pang ganyan si Jay.
Marami yung store. Sa store nila.
Sa store niya.
You know?
Uy, ano yun?
Hindi, tatanggalin mo lang yung papel. Ulo. Balat yan eh, balat.
Balat ba to?
Oo, tanggalin mo lang, dumikit lang. Sarap yan.
Uy, sarap!
Oh.
Meron ka ba ng buto?
Gusto niyo mga... Meron ding ano yung mga aso.
Hindi, wala sa ng aso.
Ayun, oo. Diba?
Tapon to, di ba?
Hmm.
Thank you. Wala akong spaghetti. Wala na ba?
Wala na.
Sa'yo na to.
Hindi na.
Spaghetti masarap eh, no?
Hindi, kumuha na ako. Ng ano.
Wala na?
Manok na lang daw kami.
Sa inyo? Sa inyo? Lechon? Ha?
Nasaan na yung lagayan?
Pampagaling to ano, das ng ano, dadaming shoot mo.
Kita Walang problema.
O ano, nagsawa kayo sa lagayan, no?
Nagsawa eh, hindi kaya
Sobra-sobra pa eh.
Hindi kaya ubusin.
Ayun oh. Oh, ano?
Extra.
Ano next month, mas marami.
Sige.
Uy, na-December eh.
Oo.
Walang ano yun. Dami na.
May Mang Tomas ba tayo sa bahay? Pinakurat. Pang paksiw.
Oy, panalo to.
Ay, oo. Pag may taga-Boston na nanood sa atin,
Ang yaman naman nun, laging may
Eh.
Ayun yung laman.
Ito.
bakit?
Ay, laman. Ayan, gusto ko yung laman.
Ay, ito pala.
Ito pa buto, oh.
Ayun ba to?
Para baka naman kay Drake tsaka kay Snow.
Oo.
Mag-work ako.
Ito, oh.
Tapos kumuha ko ng meal, kunyari, mga 12 lalagay ko lang.
Okay na. Okay na to.
Tapos, pag uwi ko, lalagay ko sa freezer.
Sino ano? Miguel.
Prepared tayo.
Mama?
Prepared tayo. Wow! Ilang box yan? Hoy! Hindi! Next month, para next month mag-ipon na.
Sino ano? Ay, may lechon?
Puro takip. Puro takip na lang.
Takot. Takot na.
Ako nga balat. Kakain.
Ang daming balat oh. Ang lalim oh.
Hirap, hirap
Salamat sa Tupperware.
Ay, oo nga. Kinamay-kamay ko na ha. Naghugas ako.
Ay, hindi na kailangan isiksik sa isang ano lang, box.
Tig-isa kada putahe.
Ako yun nga, gawa yan.
Good luck. Paano mo ilalagay sa ref mo yun?
Pero itupi mo na.
Ay, maalat sa baba, kuya.
Marami pa yan oh. Sa ilalim.
Ay, doon yung lasa.
Maalat.
Hindi kasi nandun.
Ito pa ano, ang dami oh.
Sabi niya, ilan daw ilan?
Dami. Malutong pa.
Lalagay.
Pwede ba kunin na natin yung box?
Okay lang?
Sige. Magdala pa ako next month.
Hindi yung box.
Tapos na. Yan yung natira, tsaka ano, nasaron.
Cairo, Cairo.
Pakayro ka.
Pasalan siguro to. Pasalan. Ito eh.
Malakas bagsak mo.
Paano?
Paano pati nga? Example, example, bilis. Example ng paglabas. Pag ano, lagapak.
Lagapak sa yelo.
Hindi pala, joke lang.
Eh, joke lang. Ay, di, doon sa may hagdanan, sa may hagdanan.
Ayun, ano, dito yung galing dun sa may Boston, pakaliwa ng Argyle. Ano na yun?
Wow! Umabot ka, hindi ka makikik, Darrell.
Hindi ka na.
Oo. <laughs> Ella, nasaan na yung papa mo? Madulas? Nadulas ka?
Dulas ka rin?
Hindi naman.
Mabagal lang eh. 50 lang ang takbo. Kaya na, kaya na.
Okay na. Panonoodin, bigay mo yung ulo kay Darrell.
Yan ang ni-reserve sa
Eh, ayun, oh. Kaya na, Darrell.
Talagang tinira para sa'yo.
Ayan ah, picture ah. Picture to, hindi ako nagsisinungaling eh.
Saan ako? Nandito na ako. Nandito ako. Teka lang, tawagan na si Lian.
1, 2, 3.
Bakit? Di ba ba't nakasmile ka rin?
Hindi kaya nakatapat sa inyo yan? Okay na?
Yeah.
Okay. Uwi na.
Cute ng baboy.
Salamat sa nag-sponsor.
Ito yung may ano.
<laughs> Ayan. <laughs> May apple na.
May apple. Ella, look!
Ay. Look.
The pig.
Look, the pig, Ella! Kunin mo yung apple.
Uwi na.
Uwi na.
Ingat, ingat ha. Ingat.
Ingat sa pag-drive.
Tingnan mo si Daryl, oh.
Ay, oy, si Daryl.
Si Hindi mo <laughs> kararating lang eh.
Parang taga dito.
Kararating lang. Humihingal-hingal pa eh.
Yung bahay, wala pang snow.
Hindi, kain ka muna.
Kain ka muna, Daryl.
Oo nga, kain.
Kain ka muna bago ka muna.
May pansit pa naman dito, tsaka ito.
Ayun oh.
Chicken, spaghetti.
Spaghetti ka doon. Kunin mo na yung tinake out.
Ito ulit. Kunin mo na to lahat. Ito. Hindi, may natadtad dito sa gilid. Ayun oh.
Hindi, may nakatata dito. Wala
Ayun, doon.
Yung ano black na hoodie.
Ingat yung mga malalayo. Sherry, yan, sa'yo. Ingat.
Si Jade, naku.
Yun.
Si Jade, ang layo pa niya.
Kinakabahan yan.
Kabado, kabado.
Kabadong kabado.
Ayaw pa ni Jade umuwi, magpapaumaga na lang daw
Parang
Oo.
dito.
2 minuto, nandun ka na sa inyo ah.
Stranded ako.
Hindi pa naman kami naka-winter tire.
Wow!
All-wheel drive ka naman.
Hindi ka ba?
Ito yung...
Kami din, hindi.
Hindi rin.
Kaya nga dulas eh.
Eh kahit naman naka-winter, ano kayo.
Ah, tingnan nyo. Bye, ingat! Ingat!
Bye!
Ingat! Ayan, mga Sharon, no?
Ang dami.
<laughs> O, susunod ka na, Ice. Ice, saan tayo sa birthday mo? Ha? Ice.
Si ate din birthday, mauna si ate.
Nagturo. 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 Nasa New Zealand yan eh.
December, ano siya?
7.
7.
Ah, nandito pa kami. Pata, nandito ka pa. Kala mo makakaligtas ka, Jill.
Kailan sa'yo? Kailan siya?
12. Ay, magkadikit kayo.
Pwede, pwede.
Oo, oh, pwede.
Jollibee!
Jollibee, Jollibee. Pabaon kayo sa Jollibee. <laughs> Ang mahal doon. <laughs> Wala.
So, sa is na yun.
Dadayo tayo sa East.
Oh, kami naman malapit sa ice ko lang eh.
Oo.
Oo, dalawa pala kayo taga-East.
Dalawa kayo ha. Hoy, huwag kang magmangmaangan, Ice ha. Birthday mo, huwag kang magmaangan. Oh. <laughs> Nakalimutan na kaagad.
Te! Happy birthday!
Okay, ingat.
Uy, tapos na sa
Bye-bye. Ingat sa pagdadrive.
Ingat, ingat.
Oh, malayo pa kami.
Thank you.
Thank you, ingat.
Happy birthday ulit, Lani.
Happy birthday ulit.
Bye-bye, bye-bye.
Bye.
Bye, Te. Ian, where's your hoodie?
Nagkakyatan na yung mga bata, oh.
Puno pa, puno. Puno pa, puno.
Ingat.
Birthday ulit.
Ice.
Salamat po sa lahat-lahat.
Shout out.
Shout out po sa mga kamag-anak ko.
<laughs> Oh, anong pangalan? Teka, sige. Nakalimutan na. Si Franco, nauhaw.
May dala ba kayong tubig? Ano, Miguel? Tubig, may dala kayo?
Tubig sa sasakyan. Ingat, ingat.
Dito lang yan, pati tubig, pwede take.
Oo. Pinatay yung ilaw. Ayun. Pati tubig, tinitake out, di ba? Sina Sharon. Malayo.
Malayo po ang biyahe namin sa probinsya pa kami.
<laughs> Bagay na bagay, Ice, ha? Ang dami, ah. Oh?
Dala siya ng empty.
Yan na ba yung kakainin natin sa birthday mo?
Oo, eh, pwede naman ito i-rep eh.
<laughs> Oh, mag-usap kayong dalawa ni Jill, ah.
Kuya, huwag na kayo magpalechon.
Ay, wow, papalitsyon ba? Kailangan may sponsor. Ingat. Yun. Nakalinis na. Saan? Patingin?
Ay, sige naman.
Ay.
Ay.
Ang mayaman.
Yung ating mga flavor.
Artisan chocolate. May ano pa, no? Ang mayaman eh. Hala?
Wow!
Ang galing.
Where's the strawberry?
Tignan mo kung
Patingin yung mga chocolate, ilan?
Flavor.
Anong flavor yan?
Pero siyang ano?
Wait, wait.
Ah, bubuk. Chocolate talaga, wala nang balot.
It's called strawberry honeycomb. Ay, ang galing naman strawberry ko na nakuha niya.
Ang galing naman ni Dylan. Alam niya yung strawberry.
Can I eat it?
Cookies and cream.
Can I eat it?
Wow. Oh. Ah, maso na.
Amazon, ah.
Yaman.
Thank you.
Salamat.
Tapos kay Ate Emma.
Ayun lang. Ayan, lechon. Tulog na tayo.
Buhay pa ang ano.
<laughs> Lechon paksiw na yan. Hindi siguro sila nag-iihaw ng ano, ng malaki para ano. Kasi pag malaki masyado matigas eh. Ito, ang lambot eh, di ba? Sarap kainin eh.
Hindi siya mapula, no?
Oo.
Dapat, di ba sa amin mapula, gawa namin.
Eh kasi uling yun, mami. Ito kasi ano.
Hindi siya yung ano.
Oo, gas kasi yan. Pero masarap naman. Masarap, masarap yung lechon nila.
Susungka yung dalawa.
This one. I need this one. What do I do?
Ayun. <laughs> Good morning. Ayan. Kain uli kami. Repeat. Yung mga handa kagabi. Nilagyan ko lang to ng ano, ng sibuyas, yung lechon, tsaka lemon, paminta. Wala nang asin. Wala na kaming mayonnaise, eh. Expired pagtingin namin. Tsaka yung mga tira. Yan. Tapos nagprito ng talong. Yan. Mag-aalas 10 na. Kain muna kami tapos magsisimba kami. Kain tayo.